<laughs> Anong klaseng lugar to? Paano ba makabalik sa taas? Oy! Sino bang nag-iingay dyan?
Hello, kuya. Ang pogi mo naman.
Ah! Ang pangit mo! Ah! <laughs> Ayoko na. Bakit ganito dito? Gusto ko nang bumalik sa taas! Kung gusto mong makaalis dito, sundan mo yung crabs. Alam ng crabs ang daan. <laughs> Ikaw na naman. Hayop ka. Ah! <laughs> Sinasabi ko sa'yo, pre, itong mga bagong heroes na to, walang binatbat sa akin yan. Pucha, M one pa lang, pre. Meta na ako. Alam mo yun, di ba? Eh di wow. Pre, pwede magtanong? Oh, ano? Ba't ganyan mukha mo? Kada M-World Tournament, Chong, lumalabas ako. From M one to M six. Di ba? Na-imagine mo ba yun? Ay, <laughs> malamang hindi, no? <laughs> Anyways. Uy, uy, andito ka pa pala. May gumagamit pa ba sa'yo? Pre, Hanzo! What's up, man? Balita ako marirevamp ka daw. Oo, next month na yun. Wala, pre. Ganun talaga. Di mo din masisisi yung developers, eh. Ang pangit mo din kasi ngayon. I mean, yung, yung mechanics mo, ang pangit. Sinasabi ko sa'yo, pre, itong mga bagong hero.
Ganyan, ganyan nga. Sundan mo lang ang mga crabs.
Sigurado ka ba dito?
Alam ng crabs ang daan.
Oo na, oo na. Paulit-ulit.
Ituturo nila ang daan sa pinanggalingan mo. Para ka makabalik sa taas, kailangan mo munang umilalim.
Ano? Ang labo nito kausap. Maling desisyon na ata pagsunod ko sa'yo eh.
Sige, pumasok ka lang sa kuweba. Kapag mas madami kang crabs na nakikita, ibig sabihin lang, mas malapit ka na sa pupuntahan mo.
Saglit, ikaw, hindi ka ba sasama?
Ha? Hindi ako pwede. Ayaw niya ang lasa ng mga lumang heroes.
Ano?
Ha? Anong nangyari? Huling alala ko nahulog ako. Tapos... Tapos... Ha? Ano nga ulit? Ah! Yung lane ko nga pala! Kailangan ko nang bumalik sa lane ko!
Pre! <laughs> Pre, may sasabihin ako sa yung sikreto, pre. Gusto mo malaman, no? No, no? Ayaw. Alam mo ba, Chong? Pag may tinulak ka sa labas ng mapa, tapos nag-respawn sila, pucha, wala silang maalala. <laughs> Ang sarap mang trip, pre. Pwede mo silang ihulog pa ulit-ulit. Wala silang maaalala. Eh ako, tinulak mo na ba ako sa labas? Hindi ah. Tropa tayo, men. Hindi ko gagawin sa'yo yun. Pero may isa akong tinulak eh. Ah, hindi ko maalala yung pangalan eh. Sino nga yun? Yung, yung bagong hero na amoy aso? Sino nga yun? George! Lucas, gago. George ang puta. Oo, oh, yun, yun. Si Ungas. Pero hindi ko pa nakitang bumalik. Tanga. Lucas. Yun nga sabi ko. Ungas.
Hmm, hindi ko alam kung bakit, pero nakukupalan ako sa pagmumukha nung isa.
Aha! Ano na, Suyo? Takot ka lumapit, no? No? Bok, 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 bok! Ano na, boy? Lapit na, dali! Para masipa kita pabalik ng Grandmaster! <laughs> Yun na yun! Takot ka pa rin lumapit, ha? Akala ko ba fighter ka? Ha? Ano? Ano? Sapakan! Supot ka pala eh. <laughs> Ray! Saan galing yun? Ha? Di naman masakit. Saan ba? Sino yun? Ah, kaya pala. May isa pang tukmol. Si Yes and Shit. Nagtawag ka pa talaga ng alipores mo, ha? Ano? Di mo kaya mag-isa? Sige, dalawa pa kayo. Gusto mo sama mo pa mama mo eh. Ano? Sugod! <laughs> Ano? Ha? Ano yun? <laughs> Sino yun? Ah, ah, kaya pala. May isa na naman tukmol na duwag. Ano? Takot pa rin kayo lumapit? Ayoko na. Puro naman kayo duwag lumapit. Bok, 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 bok.
You have been slain.
Kailangan ko makaalis. Kailangan ko makaalis dito. Ah, ah, saglit, saglit, saglit. Ba't hindi na lang ako mag-recall? Ah, ba't hindi kayo naisip nun? Ah, grabe, ang tanga ko! Eto na! Tigil! Anong ginagawa mo? Huwag na huwag kang magre-recall sa labas ng mapa. Uy, Cho! Happy Valentine! <laughs> Uy, Cho! Ano yan? Bagong laro? Eto yung bagong Magic Chess, boy! Pero huwag ka nang magbalak. Para lang sa may mga utak to. Alam mo yun? Utak? Meron ka ba nun? Utak pala ah. Sige, antay ka lang dyan mamaya. Chupal. Magic Chess. Download. Install. Uy, ang ganda! Ang daming pwedeng synergy combinations, yung mga hero factions and roles, yung hero skills pa, commander skills, go-go cards, positionings, ang daming pwedeng gamiting strategy, grabe! Hoy, Chow! Kaka-download ko lang nung bagong laro mo. Ano nga ba yun? Ma- Magic Chess? Paano ba yun? Ah, gus- gusto mo laro tayo? <laughs> Sige lang, boy! Mukhang kailangan kitang lampasuhin para matuto sa Magic Chess eh. Basta walang iyakan ha.
Defeat.
Yan ang lakas ng nagbabasa! Puro ka pindot! Pindot ka ng pindot! Gumamit ka ng synergy! Kung ano-anong random hero nile-level up mo! Tukmol!
Synergy pala.
The next day.
Yan ang lakas ng nagbabasa! Puro ka pindot! Pindot ka ng pindot! Gamitin mo... <laughs> Tangina mo!